Ng karapat-dapat sa paningin ng ating tagapagligtas.
Para sa mas malalim na pagkaunawa sa pananampalatayang Kristiyano, bisitahin ang new city catechism dot com sa pakikipagtulungan ng F E B C Radyo T V.
Malaki ang maitutulong ng bawat isa para sa ligtas na pagbubukas ng ekonomiya at muling pagbangon ng ating mga kabuhayan. Habang binabalanse ng pamahalaan ang mga polisiya nito tungo sa ligtas na pamumuhay at kabuhayan, tayo rin ay may gampanin bilang pangunahing depensa laban sa sakit na ito. Hindi ito kaya ng pamahalaan lamang. Kailangan ito ng kooperasyon ng bawat isa para maiwasan ang pagkakasakit. Ang bawat aksyon at pagsunod sa mask, hugas, iwas at pagbabakuna ay may malaking epekto sa pagpigil ng pagkalat ng COVID nineteen. Let us act as one so we can heal as one.
Ang paalaalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Health at ng Far East Broadcasting Company, Philippines.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company, Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang tamang oras, alas sais trenta y uno ng umaga.
Mula sa F E B C Radio, narito ang bagong araw. Tunghayan ang mga pangyayari sa loob at labas ng bansa, pagkat bawat bagong araw ay isang bagong simula. Bagong araw, bagong balita. Narito ang iyong tagapagbalita.
Magandang umaga, araw tayo ng Miyerkules, a otso ng Setyembre, taong twenty twenty-one para sa Bagong Araw. Ito si Heidi Bernardo Sampang.
Bagong araw, bagong balita.
Pangunahin sa mga balita ngayon, implementasyon ng G C Q with Alert Level System sa Metro Manila ipinagpaliban ng I A T F. four point nine inflation rate na itala ng P S A nitong Agosto. At signal number two nakataas sa Metro Manila at iba pang lugar dahil sa Bagyong Jolina. Ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen Watch!
Ipinagpaliban ng Interagency Task Force ang pagpapatupad ng General Community Quarantine with Alert Level System sa National Capital Region na magsisimula na sana ngayong September eight. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, mananatili ang N C R sa Modified Enhanced Community Quarantine hanggang September fifteen. Dahil dito, bawal pa rin ang indoor at alfresco dine-in services at ang personal care services kabilang ang beauty salons, beauty parlors at nail spa.
Mananatili na rin na online ang mga religious services. Papayagan naman ang mga magkakamag-anak na dumalo sa burol at libing basta't hindi namatay sa COVID ang namayapa. Samantala, isa sa ilalim naman sa modified E C Q ang buong Ilocos Norte simula ngayong araw hanggang September thirty. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi napapayagang makapag-operate ang mga non-essential service sa lugar. Hindi rin papahintulutan maging ang pagbubukas ng mga personal care service. Mananatili namang sa M E C Q hanggang sa katapusan ng buwan ang Apayao, Bataan, gayon din ang Bulacan, Cavite, Lucena City, Rizal, Laguna, Iloilo Province, Iloilo City at Cagayan de Oro City.
COVID nineteen Watch.
Magsisimula na ngayong araw, September eight, ang pilot testing para sa granular lockdown sa Metro Manila. Aabot sa isang daan at labing walong barangay sa N C R ang nasa ilalim ng granular lockdown dahil sa matataas na kaso ng COVID. Walumpu't siyam na barangay dito ay mula sa Quezon City, labing dalawa sa Caloocan at Malabon, sampu sa Muntinlupa, Taguig at Pateros, tigpito sa San Juan at Mandaluyong. Hinihintay naman ang ng National Task Force Against COVID ang ilalabas na guidelines para sa pagpapatupad ng granular lockdown sa N C R.
COVID nineteen Watch.
Sa iba pa nating balita, inihayag ng Octa Research Group na bumaba sa pitong porsyento ang seven-day average ng COVID nineteen cases sa bansa. Batay sa Octa Research, bumaba rin ang reproduction number o bilis ng hawahan ng virus sa one point two eight mula sa one point three nine. Ayon kay Octa Research Fellow Professor Guido David, maaaring magsimula ng bumaba ang naitatalang mga kaso sa loob ng isa o dalawang linggo kung hindi magbabago ang trend nito. Ngunit posible pa rin anilang maitala ang twenty-five thousand COVID cases kada araw kapag nagbago muli ang trend ng mga kaso.
COVID nineteen Watch.
Update sa ating COVID cases, lagpas labing walong libo ang panibagong napaulat ng mga bagong kaso ng COVID sa bansa. Sa huling datos ng D O H hanggang kahapon ng hapon, pumalo na sa two million one hundred twenty-one thousand three hundred eight ang confirmed cases ng nakahahawang sakit sa bansa. one hundred fifty-eight thousand six hundred thirty-seven o seven point five percent ang mga aktibong kaso. eighteen thousand twelve ang bagong napaulat na mga kaso ng COVID sa Pilipinas. ninety-two percent sa active cases ang mild, three point four percent ang asymptomatic, two point four nine percent ang moderate, habang one point one four percent ang severe at zero point seven percent ang nasa critical na kondisyon. Nasa one hundred sixty-one naman ang napaulat na nasawi para sa kabuuang thirty-four thousand four hundred ninety-eight o one point six three percent na death toll. eighteen thousand nine hundred forty-five ang mga gumaling, kaya umakyat na sa one million nine hundred twenty-eight thousand one hundred seventy-three o ninety point nine percent ang total recoveries ng COVID sa Pilipinas.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Ikinababahala ng D O H Western Visayas ang lumalalang hawahan ng COVID nineteen sa rehiyon. Sinabi ni D O H Western Visayas Center for Health Development Medical Officer three, Doctor Denairi Teorima, nababahala sila dahil patuloy ang hawahan ng symptomatic cases kung saan malaki ang tsansang makapanghawa ang mga ito. Samantala, nakapagtala ang rehiyon ng thirteen thousand five hundred thirty-nine active cases kung saan forty-five point three one percent ang nasa asymptomatic cases. Aniya, ang pagtaas ng kaso sa rehiyon ay dahil marami ang hindi sumusunod sa mga health protocols. Matatandaan na inilagay sa Alert Level three ang Western Visayas pagdating sa healthcare utilization.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Bumilis ang antas ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin at serbisyo sa bansa nitong Agosto. Ayon kay Philippine Statistics Authority Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, naitala noong nakaraang buwan ang four point nine percent inflation rate na mas mataas sa four point zero percent noong Hulyo. Pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation ang mabilis na paggalaw ng presyo ng mga food at non-alcoholic beverages. Kabilang dito ang karne gaya ng baboy, sixteen point four percent, isda tulad ng galunggong, twelve point four percent, at gulay, partikular ang talong, fifteen point seven percent. Sinundan ito ng pagtaas sa singil sa renta ng bahay, tubig, kuryente, gas at iba pang produktong petrolyo at pangatlo ang transportasyon.
Bagong Araw, Balitang Kalakalan.
Bahagyang nabawasan ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Hulyo. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority na itala noong July ang six point nine percent na unemployment rate na katumbas ng three point zero na or three point zero seven ng mga unemployed Filipinos. Mas mababa ito kumpara seven point seven percent na unemployment rate o three point seven three million na walang trabaho noong Hunyo. Ito ay bunsod ng pagbaba ng labor force participation or rate sa pinakamababang level ngayong taon na nasa fifty-nine point eight percent dahil sa pandemya. Ayon kay P S A Chief at National Statistician Claire Dennis Mapa, posibleng tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa Agosto, kasunod ng ilang linggong E C Q at Modified E C Q. Samantala, tumaas naman sa ninety-three point one percent ang employment rate na pinakamataas mula nang tumama ang pandemic sa bansa.
Bagong araw, ulat, panahon.
Kaninang alas tres ng madaling araw, ang sentro ng severe tropical storm Jolina ay namataan sa katubigan ng Boac, Marinduque. Taglay ang maximum sustained winds na one hundred kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong hanggang one hundred fifty kilometers per hour. Kumikilos ito pa west-northwestward sa bilis na fifteen kilometers per hour. Signal number two ay nakataas sa northern portion ng Romblon, Marinduque, northern at central portions ng Oriental Mindoro, northern at central portion ng Occidental Mindoro kasama ang Lubang Islands, center at uh, southern portion ng Quezon, Batangas, Cavite, Laguna, Metro Manila, Rizal, southern portion ng Bulacan, Pampanga, Bataan, Zambales at Tarlac. Signal number one naman sa La Union, southern portion ng Benguet, southern portion ng Nueva Vizcaya, southern portion ng Aurora, Pangasinan, Nueva Ecija, nalalabing bahagi ng Bulacan, nalalabing bahagi ng Quezon kasama ang Polillo Islands, Camarines Norte, western portion ng Camarines Sur, western portion ng Albay, northwestern portion ng Masbate, kasama ang Burias Island, nalalabing bahagi ng Oriental Mindoro at nalalabing bahagi ng Occidental Mindoro. Samantala, ang mata ng bagyong Kiko ay namataan one thousand one hundred ninety-five kilometers east ng Central Luzon, taglay ang maximum sustained winds ng one hundred fifty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugsong hanggang one hundred eighty-five kilometers per hour. Kumikilos ito pa westward sa bilis na twenty kilometers per hour. Mayroon ding southwest monsoon na nakakaapekto sa western sections ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan, pasok sa mga paaralan at gobyerno sinuspindi na sa ilang lugar dahil sa Bagyong Jolina. Delta variant nakapasok na rin sa Abra. At sa palakasan, U E F A, papayagan na ang fans na manood ng football games.
Bagong araw, bagong balita. Kapag tayo ay nakakuha na ng first dose ng bakuna laban sa COVID nineteen, tiyakin natin ang pagkamit ng lubos na proteksyong dulot nito. Sundin natin ang kinakailangang dose at schedule ng ating pagbabakuna. Tingnan lang natin sa ating vaccination card ang nakalagay na schedule para sa second dose at pumunta sa vaccination site sa nakatakdang araw. Tandaan natin na meron tayong prosesong naitalaga para sa ating pambansang pagbabakuna upang matiyak ang ating kaligtasan. Huwag pa rin kalimutan ang lubos na pagsunod sa minimum public health standards kahit bakunado na. Sa ating proseso, tiyak ang pagbabakunang progresibo. Paalalang hatid ng F E B C Philippines sa pakikipagtulungan ng Department of Health. Bagong araw, pangunahing balita.
Nakapagtala na ang National Disaster Risk Reduction and Management Council ng one thousand seven hundred thirty-one sa mga pasaherong stranded dahil sa epekto ng pananalasa ng Bagyong Jolina. Bukod dito, may stranded rin na five hundred eighty-eight na rolling cargoes, sampung barko sa Region five, six at eight. Batay sa monitoring ng N D R R M C, may walong mga bahay rin ang partially damaged dahil sa bagyo sa Region six. May walong pamilya rin sa Region six ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Jolina. Sa ngayon, patuloy ang monitoring ng N D R R M C sa mga lugar na sinasalanta ng Bagyong Jolina para kaagad makapagbigay ng tulong sa mga apektado.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, inaalam na ng Philippine Coast Guard ang mga impormasyon para sa search and rescue operation ng labing walong mga mangingisdang nawawala sa Eastern Visayas dahil sa Bagyong Jolina. Ayon kay P C G spokesman Commodore Armand Balilo, kasalukuyang bineberipika ng kanilang tauhan ang natanggap na ulat hinggil dito. Kabilang sa nawawala ang labing dalawang mangingisda sa Sierra, Western Samar, apat sa Motiong Samar at dalawa naman sa Catbalogan. Ang mga mangingisda ay inabutan ng sama ng panahon.
Bagong Araw, Pangunahing Balita.
Samantala, ilang local government units ang nagdeklara ngayong araw ng suspensyon sa pasok sa paaralan at gobyerno dahil sa Bagyong Jolina. Batay sa huling ulat, kinabibilangan ito ng Quezon Province, Batangas at Laguna. Sa mga nasabing lugar, wala nang pasok sa lahat ng level ng paaralan, pribado man o pampubliko at maging sa gobyerno. Mananatili namang may operasyon ang uh, ilang tanggapan ng gobyerno na may kinalaman sa serbisyong pangkalusugan, pagtugon sa sakuna at iba pang serbisyo.
COVID nineteen Watch.
Sa ibang balita, nag-aalok na ang pamahalaan ng home care packages sa mga pasyenteng may mild symptoms ng COVID dahil sa kakulangan ng hospital beds bunsod ng pagtaas ng mga kaso. Ayon kay One Hospital Command Center Operations Manager Doctor Bernadette Velasco, ngayon ay umaabot sa four hundred eighty hanggang five hundred sixty na mga tawag ang kanilang natatanggap kada araw. Dahil anya sa spike ng cases, pahirapan ng makahanap ng bakanteng COVID beds sa mga ospital, kaya't ino-endorso na lamang sa Barangay Health Emergency Response Team o local government unit ang pasyente para i-monitor. Prioridad naman na madala sa ospital ang mga emergency cases hanggang sa umayos ang sitwasyon ng pasyente. Una nang sinabi ng Octa Research na isang daang porsyento ng puno ang labing siyam na ospital sa N C R habang eighty na iba pa ang seventy percent na ring okupado at hindi pa kasama rito ang COVID patients na nasa emergency room.
COVID nineteen Watch.
Iniurong ngayong umaga ang tapat sanang Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, ipalalabas ito mamayang alas nuwebe ng umaga. Present sa pagpupulong ang mga miyembro ng gabinete ng Pangulo para magbigay ng huling update sa paglaban ng bansa sa COVID nineteen. Ilan sa mga inaasahang tatalakayin ng Pangulo ay ang paglaban ng bansa sa COVID, ang lagay ng pagbabakuna, ang issue sa umano'y overpriced na P P E at iba pa.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Naitala ang kauna-unahang Delta variant case sa probinsya ng Abra. Ayon kay Abra Governor Joy Bernos, ang pasyente ay sixty-five years old na lalaki at taga Danglas, Abra na unang na-admit sa Bangued Christian Hospital dahil sa spinal cord injury. Nang negatibo sa R T P C R test ang pasyente noong na-admit sa Batac, Ilocos Norte at noong July twenty-one nang ma-discharge ay umuwi sa Abra, kaya't agad itong sumailalim sa fourteen-day quarantine. Sa ikalimang araw ay nagpositibo ang kanyang resulta sa R T P C R test, kaya't pinadala ang specimen ng pasyente para sa genome study at doon napag-alamang positibo siya sa Delta variant. Nagpapatupad na ng contact tracing para malaman kung sino ang mga nakahalubilo ng pasyente.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Papayagan na ng The Union of European Football Associations or E U F A ang mga fans na manood ng mga laro. Tinanggal na ng U E F A ang pagbabawal sa mga audience na manood matapos na nagsimula ang pagtuturok ng COVID vaccines. Paglilinaw naman ng samahan, basta sumunod lamang ang mga ito sa ipatutupad na health and government rules sa mga lugar kung saan gaganapin ang mga laro. Dagdag pa ng U E F A na may inilaan silang limang porsyento sa buong capacity ng stadium kung saan ito gaganapin.
Bagong Araw, Balita sa Palakasan.
Ginawaran ng Congressional Awards ng Kamara ang mga atletang nagwagi sa twenty twenty Tokyo Olympics. Pinangunahan ni House Speaker Lord Allan Velasco at ilang leader ng Kamara ang paggawad. Kabilang dito ang kauna-unahang silver medalist or gold medalist at weightlifting champion na si Hidilyn Diaz na tumanggap ng Congressional Medal of Excellence. Ginawaran naman ng Congressional Medal of Distinction ang mga silver medalist at Pinoy boxers na sina Carlo Paalam at Nesthy Petecio at ang bronze medalist na si Eumir Marcial. Sa pagbabalik ng bagong araw, Michael Yang pinaaresto ng Senate Blue Ribbon Committee. Pagpapaliban ng putulan ng kuryente sa M E C Q areas pinalawig ng Meralco. At sa ibayong dagat, Taliban inanunsyo ang bagong gobyerno.
Bagong Araw, Bagong Balita.
Ang COVID nineteen ay isang pandemyang kinakaharap ng buong mundo. Ang karanasan, kakayahan at konteksto ng bawat bansa ay may mga mahahalagang bagay na dapat isaalang-alang upang makontrol ang pagkalat nito. Tungo sa ating kaligtasan, ating isaisip at isapuso na, una, ang kaligtasan ng isa ay kaligtasan ng lahat. Pangalawa, ang pagsunod ng isa ay bahagi ng kaligtasan ng marami. At pangatlo, ang munting hakbang ay may malaking ambag sa lipunan. Tayo ay magkaisa. Kabayanihang Pilipino, ipamalas na! Paalalang hatid ng F E B C Philippines sa pakikipagtulungan ng Department of Health. Bagong araw, pangunahing balita.
Nagpapatuloy ang bagong araw, ipinasite for contempt at inisyuhan ng warrant of arrest ng Senate Blue Ribbon Committee si dating Presidential Economic Advisor Michael Yang. Ito'y matapos na hindi dumalo si Yang sa pagdinig ng komite hinggil sa procurement ng pamahalaan sa umano'y overpriced COVID nineteen equipment. Mababatid na bago ito ay nag-issue ang Senado ng dalawang subpoena kay Yang para humarap sa pagdinig at sagutin ang mga katanungan ng mga senador sa umano'y koneksyon ng Pharmally Pharmaceutical Company Corporation sa naturang procurement issue. Bukod kay Yang, inaprubahan din ni Senador Richard Gordon na chair ng komite ang panukala ni Senador Francis Pangilinan na isyuhan ng warrant of arrest ang ilang opisyal ng Pharmally na kinabibilangan ni na Mohit Dargani, Twinkle Dargani, Lincoln Ong, Crizel Grace Mago at Justine Garado.
Bagong araw, pangunahing balita.
Kinwestiyon din ng ilang mga senador ang hindi patas na pagtrato sa mga dayuhang supplier ng mga medical supplies na magagamit sa COVID response ng bansa. Ayon kay E M S Components Assembly Chief Executive Perry Ferrer, kasama ang mga local manufacturer na kinontrata ng pamahalaan na mag-supply ng mga personal protective equipment dahil sila ang gumastos ang nag-angkat ng raw materials. Bilang tugon, sinabi naman ni Secretary Carlito Galvez Junior na dahil sa ipinatupad na border lockdown ng bansa noong unang bugso ng COVID nineteen pandemic noong twenty twenty ay kinailangang gumamit ng military planes upang ma-deliver sa bansa ang mga kinakailangang P P E. Nilinaw rin ng opisyal na hindi niya alam kung sinong mga kumpanya ang kumokontrata sa mga flight na ito dahil nais lamang niya na makapag-produce ng P P E at ma-deliver ito sa mga ospital sa bansa.
Bagong araw, pangunahing balita.
Pinalawig pa ng Meralco ang kanilang no disconnection activity sa mga lugar na nasa ilalim ng M E C Q. Kasama rito ang mga lugar ng Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Lucena City at Quezon. Ang naturang pagpapalawig ng no disconnection ay mula September eight hanggang katapusan ng Setyembre. Nangako rin ang Meralco sa mga customer na hindi rin sila magpuputol ng kuryente sa Metro Manila na nasa ilalim ng granular lockdown.
COVID nineteen Watch!
Sa ibang pangyayari, naniniwala ang World Health Organization na hindi pa tamang panahon para pag-usapan ang pagpapalit pulisiya sa paggamit ng face shields. Kasunod ito ng naitalang record high tally ng mga bagong kaso ng COVID sa bansa. Ayon kay W H O Country Representative to the Philippines, Rabindra Abeyasinghe, pag-uusapan pa ng gobyerno ang pagbabago sa oras na maging kontrolado na ang sitwasyon ng COVID sa bansa. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ang isa sa mga bansa na nagre-require sa paggamit ng face shields maliban sa suot na face masks. Una nang sinabi ng Malacanang na wala pang pag-uusap ang I A T F kaugnay sa pagluluwag sa pagsusuot ng face shield sa kabila ng mga batikos na hindi naman ito lubusang nagpoprotekta sa isang tao mula sa virus.
Bagong Araw, Balitang Bayan.
Sa ibang dako, hindi na kailangan pang muling sumailalim sa R T P C R test at uh, limang araw na quarantine ang mga uuwing residente at biyahero sa lalawigan ng Bohol. Alinsunod ito sa Executive Order number forty-four ni Bohol Governor Arthur Yap. Gayunman, kailangan pa rin magpakita ng negatibong R T P C R test result bago makapasok ng probinsya. Dapat ring makipag-ugnayan ang mga biyahero sa kanilang local government units sa pamamagitan ng Safe, Swift and Smart Passage o S-Pass Travel Management ng Department of Science and Technology. Sa ngayon, forty thousand three hundred twenty-four ang mga kumpirmadong kaso ng COVID sa lalawigan ng Bohol.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Inanunsyo ng Taliban ang kanilang bagong interim government sa Afghanistan. Pangungunahan ni Mullah Muhammad Hassan Akhund ang bagong gobyerno. Magiging deputy niya si Taliban co-founder Mullah Abdul Ghani Baradar. Kabilang sa itinalaga si Sirajuddin Haqqani bilang bagong acting interior minister. Si Haqqani ang namumuno sa militant group na kilalang Haqqani Network na nasa likod ng mga pagbomba sa Afghanistan noong dalawang dekadang giyera. Itinuturing ng U S ang Haqqani Network bilang foreign terrorist organization. Ilan sa mga itinalaga sa pwesto ay sina Mulyay Yaqoob bilang Acting Defense Minister, Amir Khan Muttaqi bilang Acting Foreign Minister, at Mullah Salam Hanafi bilang Second Deputy.
Bagong Araw, Balitang Pandaigdig.
Sa iba pang dako, hinatulan ng limang taong pagkakakulong ang isang Vietnamese. Ito ay sa pagkakalat umano ng lalaki ng COVID nineteen at paglabag sa home quarantine rules. Ayon sa ulat, naglakbay si Le Van Tri sa kanyang tahanan sa Ca Mau Province mula sa COVID nineteen hotspot na Ho Chi Minh noong Hulyo. Dahil dito, inakusahan siya ng paglabag sa twenty-one day home quarantine nang magpositibo siya sa nasabing sakit noong July seven matapos na makahawa ng walo katao.
Bagong araw, bagong diwa.
Mula po ito sa Exodo twenty-three, talatang twenty-five. Akong si Yahweh, ang siya lamang ninyong paglilingkuran. Pasasaganain ko kayo sa pagkain at inumin at ilalayo sa anumang karamdaman.
Bagong araw, bagong balita.
Yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong Miyerkules ng umaga, a otso ng Setyembre taong twenty twenty-one, hatid ng F E B C Network News sa Pilipinas. Ako po ang inyong naging tagapag-ulat, Heidi Bernardo Sampang. Nagpapaalala, ang bawat bagong araw ay kaloob ng Diyos. Gamitin natin ito upang parangalan siyang lubos.
Sumainyo ang ulat ng